Para lang kaming nasa EDSA, guys. Punta kaya tayo doon, oh, sa taas.
Saan?
Doon.
Ayun, may mga dukan na pala doon sa taas.
Saan? Ang daming school dito, no? Tapos na kaming mag manalangin, guys. Pupunta na kami ng ano.
Ay, ano pala to? Karama.
Karama nga, ayan oh, yung score, ano. Karama naman na yun. Diyan, diyan tayo bumaba sa kabila. Burjuman ito dito.
Ha?
Burjuman.
Siguro kasi medyo malayo. Diyan lang tayo bumababa eh, no?
Burjuman to dito. Ha?
Diyan lang tayo sa kabila.
Oo, sa kabila dyan. Ha?
Ah, may mga ano pala.
Baka dyan yung reception. Kaya tayo doon, tao. Mag-picture-picture tayo doon. <laughs> Wala kami ibang nilabas, guys, kundi mag-picture-picture lang. Daw sawayin tayo, bawal dyan. Wala mang kahit isa nin tumawid. No?
Kita pagalitan na.
Tayo paggagalitan dyan.
Huwag na.
Kaya tayo. Ang ganda doon ng picture, oh.
Takot ako. Dala mo yung I D mo?
Hindi.
Ba't mo dinala?
Ay, nandito yata sa bag ko. Nandito sa bag ko. Odmita Street. Dito yung street ng amo natin, oh. Ayan, kita mo? Yan, oh.
Ayan nga. Odmita pala to.
Hindi pa yata bukas. Kaya tingnan mo, nakaano pa.
Ay, bawal o bawal.
Ang bisikleta.
Bawal bisikleta.
Ang tao lang pwede. Pwede kaya? Hindi man sarado.
Ano gawin mo dyan?
Kunyari, ano, tatawid tayo. Dali. Talaga tong Pinay. Diyan kami nagsamba dyan. Ay, ang ganda. <laughs> Dito nga yung ano.
Tara na, alas kwatro na.
Ha? Halika na. Halika muna. Tingnan mo, ang ganda. Ang ganda nga dito, ta. <laughs> Nag-explore tayo ito, mataas. Ang ganda naman ng ano nila. Hindi hagdan, ang ganda ng... Baka bawal pa to paanuhan, tawidan.
Tapos tayo tumawid. Diyan.
Wala mang nakaharang. Kung bawal yan ng tao, di hinarangan na yan. Di ba? Ah, palaruan pala yan dyan.
Tara na, oy.
Gusto lang naman. Halika. <laughs> Oh, may tumawid nga. Ayun oh, papunta dito. Yung mga sigarilyo nga, kita ko. Ang upos nga ng sigarilyo, siguro may nagtatambay dito.
Picture.
Wow, ang ganda ta. Picturean mo rin ako. Okay, one, two, three, go. Picturean mo ako dito mo lang pa.
Ah, ah.
Dito lang.
Ah.
Ilapit mo lang para hindi ko maging maliit.
Eh, ano mo yung ano, bakat.
Tangkad-tangkad. Hindi. Tayo doon. Doon oh. Dito pa tayo. Ay, ang ganda dito.
Ito kami ngayon sa Cubao.
Punta ka doon. <laughs> Ang ganda ng view ta. Kakamangha. Oh, harap ka. Huwag kang umatras. Huwag kang umatras. Mm. Ang ganda ta.
Ikaw naman. May tao. Ay, namatay. Naka-video pala yon.
Ha?
Doon ka na. Hindi, doon.
Namatay yung video?
Oo, doon ka ulit. Wait lang. Ganda siguro dito kasi against the light man yan.
Kitaon yung railways. Wait lang.
Saan maganda?
Diyan, maganda.
Nga, dyan nga oh. Hmm. Saan na tayo?
Kaya against the light.
Against the light.
Dito na.
Pero maganda siya. Ganyan. Ah, may araw.
Ala, train! <laughs> Ala, train! <laughs> Ala, train.
<gasps> Dinaanan kami ng train.
Si bata pati.
Ha?
Si bata.
Saan?
Guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Cubao.
<laughs> Sa Cubao kami, guys.
Cubao. Cubao, EDSA.
Sa EDSA. Ang ganda.
S M Santa Mesa.
Ha?
S M Santa Mesa ba? Diba? Parang ganito lang, diba?
Mm-mm.
Ano nga yung, ano nga doon man? Ah,
Sa Ab. Ah, Quezon Ab. Ah! Hello. Hi.
ay, uwa. <laughs> Uy, tara na.
<laughs> Hindi pa tumawag si ano, Maniho. Wala lang guys, nag-explore lang kami dito sa taas. Ang ganda oh. Yata oh, ang ganda oh. Tayong dalawa.